Good evening guys. Yan. Yung ulam natin ngayon. Yung kinilaw na ano, balat tsaka yung bantunan. Tapos yung ano,
Bakalan.
yan, yung bakalan. Yan. Tikman natin.
Ah, Sarap.
Sarap. Ayan, at pinigaan na nga ng pinsan ko ng bisbis at yan nga yung ginagamit namin na pangasim sa kinilaw. Lalo na kapag sa sinigang na isda, talagang napakasarap niyan guys kumpara sa sinigang na binibili natin sa tindahan. Ayan nga yung lula ko at napapasyal nga ito ng puerto. At yan nga yung kapatid ko, kumakain ng tinapay. At talagang hindi ako nalalaway dyan sa tinapay guys. At dito nga ako nakapokus sa may balat. Ayan, yung balat saka yung bantunan na hinaluan ng bakalan. At talaga namang napakasarap niyan kumpara sa bakalan ng nilaga. Try nyo na kayang kilawin guys at nang matikman.